Na makita, malabo ang mata.
Preparation. Ang pipintura ni Boss Arneo. Bagong unit. Honors with honors.
Ito ang may award na
Before to, before. Ayan ang itsura niya na yun.
yan.
Kupas. Before and after to. Ano muna to? Preparation. Pag uminit, banat na. Ano kaya kulay ito, no? Ito, tapos na to.
Pag nakasampu si paring Ernie, pa-swimming na yan.
Oh, tangina. Swimming. Bakit kaya? Bakit kaya ganun agad ang ano, no?
Natin yan.
Puro aksaya sa pira ang nasa plano, no? Hindi man lang ba, ano? Pag nakasampo, edi hayahay.
Nadali ka na naman.
Hindi yung puro gastusan ang nasa utak, eh.
Nadali ka na naman tuloy. <laughs>
Pag nakasampo, ipunin. Pa. Tangina. Isarap-sarap mo, ang hirap-hirap paghanap buhay.
Nagbibideo ka pala. <laughs> Nagbibideo ka yun.
Ay, nagbibideo ko eh, tapos
Nakakairita lang eh.
loob mo.
Hirap-hirap maghanap buhay, tapos ipasarap lang eh.